Karon mga idol, nahuman na mi kining tanog mantika ko sa rendero. Karon si Deg ay kwata mataon to ganing barbed wire deg bites na. Para anig baha ligo na kayo. Kina karon kuwag kanding sa dito sa tunga-tunga sa area karon ako sa sa balay na. Ah, kana kanang gamay kana hapit na sa mga anak siguro mga oh, July mga anak na siya. Parang toro kana December matik ligya na na kay kwarta si Rayray. Tuara tuarang upat kana puro na buntis na duha ka dagko na babae nya na duha ka buok anak anang isa. Pas balag dugay ang kwarta, importante naay pabuton kaysa mangawat yabag na gyud. Oops. Yang lubi to arang lubi, luwi kaayo. Kaunon gyud. Pero kana isa wala na anak buhi na kay na. Pero kini lang kauban sa isa wala gyud. Namanam gyud. Ang oras alas kwatro bente. At tadtad mga alas kwatro trenta pasi na si Rayray. Bye bye.